Nay, si Kuya ayaw magpahiram ng iPad.
Ano? Naku naman. Clarissa naman kasi, anak. Sabi ng kuya mo, kinukuha mo yung iPad niya. Nalolobat, hindi mo naman sinacharge.
Nay, bili mo lang ako ng iPad ko.
Ay, Clarissa, hindi ganyan, ha? Hindi po pwedeng ganyan. Porket alam nating meron tayong pambili, eh gagastusin na natin. Dapat inilalagay natin sa lugar yung paggastos.
O sige, kakain na lang ako.
Uy, hindi ba kakakain mo lang? At saka hindi ba sabi ng doktor ninyo sa school, dapat magbawas ka ng timbang? Eh tapos ngayon kakain ka.
Eh, wala po akong magawa eh.
Wala ka bang hobby?
Meron po kumain.
O sige, ganito. Gusto mo ng iPad, di ba? Magbawas ka ng kain, magbawas ka ng timbang. Pagbawas na yung kain mo, tapos hindi ka na overweight, ibibili kita ng iPad.
Talaga po?
Basta galingan mo ha, sa mas mabilis na panahon na makapagbawas ka ng timbang, mabilis na magkaka-iPad ka. O, kaya mo yon? 1 week? Konti lang naman eh.
Kaya ko po yun!
Ay, talaga? Eh, paano yan? Hindi ka na pala kumain nito. Harap pa naman nito. Tignan mo, oh.
Nay, si Kuya!
Huwag mo pansinin yan, kuya.
Ang sarap! Promise.
Ano ka ba, Chito? Alika na nga, alika na.
Tama, wag na. Ayoko.
Chito, tama na. Huwag mo pansinin yan.
Maganda yung naisip ni Elsa na bigyan si Clarissa ng premyo, yung iPad.
Pero dahil dun nga sa ginawa naman ni Chito, dun talaga kami napaisip eh. Dapat hindi lang si Clarissa ang mag-diet, dapat buong pamilya.
Oo, mahirap na kasi. Paano pag nakita niya kami na kumakain ng mga bawal sa kanya, eh. Bata pa yun, di ba? Baka hindi niya maintindihan, di ba? Tsaka bukod sa kanya, eh, lahat naman kami dito matatanda na, nakakaintindi na. Kaya kami na lang yung mag-a-adjust. Parang suporta na rin para kay Clarissa. Di ba, Patrick?
Kasali ba ako dyan?